Hello mga ka-dreamer! Mga Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. So ito po ang ating hinandang pang Christmas na dadalhin natin doon sa pupuntahan namin. Ayan. So ito nga guys, binabad ko muna siya ng soya sauce with lemon juice at saka paminta and then yung paprika. Ano yung paprika? <laughs> Hindi yung para sa manok guys. Yung tawag doon, yung chicken. Basta yun na yun. Chicken mix pala, chicken mix. <laughs> Di ba? So, ayan, ginawa ko nga siyang butterfly guys, yung manok. Doon ko siya hiniwa sa may pitcho, syempre, para magiging butterfly siya. So, ayan, magbababad natin ng 30 minutes bago natin siya ihawin. O, ayan guys. O, diba? Ang ganda. At nilagyan ko nga pala guys ito ng tinadtad kong na bawang na maliliit para magkaamoy siya ng masarap, diba? At syempre, bago natin siya hiniwa, hinugasan muna natin siya guys. Yung inano ko muna siya ng asin, hinimas-himas ko muna siya ng asin para matanggal ang kanyang lansa, syempre. At saka nilagyan ko rin ng lemon. Pagkatapos, hinugasan ko, saka ko siya ibinabad. O, diba? Ang galing. Yan ang... So, papakita ko sa inyo para makita nyo. O, yan. Ang butterfly kong whole chicken. Yan. So, binabad muna natin siya para magkalasa. O, diba? Para yummy yummy guys. O, yan. Nakita nyo. Tapos, ito nga ang aming iaambag sa aming pupuntahan na party. Siyempre, hindi doon, dadalhin namin pala doon sa anak ng aking amo. Ayun. Bibidyo na ako kasi ayaw nila yung, ano, yung gusto nila ng privacy. Ayaw nila nang napupunta <laughs> sa social media, gano'n, no, di ba? So, dito tayo, mag-prepare na tayo at dadalhin namin mamaya, syempre. So, ako na may magre-ready na bago ito maihaw, di ba? Alright, Merry Merry Christmas everyone. Thank you for staying with me on my Facebook page. Thank you so much. See you on <laughs> 25th. Oh, yes.